Hello mga kakita-kits! May bagong balita tungkol sa Queen of All Media, si Kris Aquino. Tila malapit na siyang bumalik sa Pilipinas at marami ang excited sa kanyang pagbabalik. Alamin natin ang lahat ng detalye. Noong September 1, 2024, isang video ang kumalat kung saan nakitang nagbigay si Kris ng birthday greeting para sa kaibigan ng kanyang hairstylist na si Kimora Bernabe. Dito, binanggit niya na naghahanap siya ng bracelet para sa kanyang maliit na wrist. Ang chika dito, sinabi niya, "Give me a good price when we go home," na agad namang ikinakilig ng kanyang mga fans. Ano kayang ibig sabihin ng "when we go home"? Marami ang nag-speculate na malapit na nga siyang bumalik sa Pilipinas.
Go.
Hi to the friend of Ate Kimora, Jelly. Is it jelly as in jelly beans or is it jelly as in jealous? No, I'm sure jelly because you are generous and loving. Ate Kimora said you gave a really great price para dun sa suot niyang earrings. Okay. Ako naghahanap ng bracelet. Pero, so, as you can see, super teeny tiny. So, give me a good price when we go home. Happy birthday! Bye!
Para sa mga hindi nakakaalam, nasa Amerika si Kris mula pa noong 2022 para magpagamot ng kanyang iba't ibang autoimmune conditions. Isa sa mga ito ay ang chronic spontaneous urticaria at mas recent pa ang kanyang posibleng diagnosis ng lupus, isang sakit na walang lunas. Ayon sa mga ulat, nakadepende pa rin sa mga medical test ni Kris kung tuloy na ang kanyang pagbabalik bago magpasko ngayong taon. Sa kanyang recent na update noong Hunyo, sinabi ni Kris na kapag naging maayos ang resulta ng kanyang mga test, maaari na siyang magpatuloy ng treatment sa Pilipinas. Ayon pa sa kanya, may tatlong ospital sa bansa na maaaring mag-import ng gamot na kinakailangan niya para sa kanyang autoimmune treatment. Sa nasabing video greeting, kitang-kita na kahit payat si Kris, mukhang masaya at nasa mabuting kondisyon. Ipinakita niya ang kanyang braso na sobrang payat at humihiling siya ng bracelet na magkakasya sa kanyang wrist. Ito ay isang simpleng request, pero ang bawat galaw at salita ni Kris ay nagbibigay ng pag-asa sa kanyang mga fans na matagal nang sabik na makita siyang muli sa Pilipinas. Ang kanyang pagbabalik ay posibleng mangyari ngayong fourth quarter ng 2024 bago magpasko.
Kung ang lahat ng kanyang health checkups ay magiging maayos, aabangan ito ng buong bansa. Lalo na't matagal nang na-miss ng mga Pinoy si Kris sa mundo ng showbiz at media. Marami rin ang umaasa na makita siyang muli sa telebisyon at magbalik sa kanyang mga proyekto. Kayo ba? Excited na rin sa pagbabalik ni Kris Aquino? Mag-iwan ng inyong mga komento at abangan natin ang mga susunod pang updates tungkol dito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Kita-Kits Showbiz para sa iba pang latest chika sa showbiz at entertainment. Kita-kits ulit sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz!